At dahil excited ako umuwi, gumawa muna ako ng stretching dito sa taas ng boarding. Dahil higit isang buwan na ako hindi nakakauwi. Excited na ako makita ulit yung kapatid ko. So dito guys, tinawagan ako ng mama ko. Sabi, tinatanong niya ako kung makakauwi ba ako. Nakalimutan ko birthday pala ng kapatid ko. Kaya yun, pumasok na ako sa school. At pagkatapos ng klase ko, umuwi na agad ako. Kasi talagang as in nakaka-drain talaga guys. Miss na miss mo na pamilya mo. Tapos dito, yan, nagkaroon kami ng bonding ng kapatid ko. Habang nililinis namin yung ulam namin, yung magiging ulam namin na bulaklak ng kalabasa. Masarap siya guys, matamis-tamis. Yan, nagkakwentuhan na kami dyan. Pinagkakwentuhan namin is yung limang duwende na nakita niya. <laughs> Nagkasakit siya. Mahirap paniwalaan pero nakita niya. At yun, habang naglinis kami dyan, eh, dadating na yung tita ko at yung mga pinsan ko. And nakakalungkot lang isipin guys kasi sa mismong birthday ng kapatid ko, eh, linagnat siya talaga, tapos nilagnat siya, tapos nagsuka siya ng limang beses. Kaya yun, eh, hating gabi, hinatid siya sa hospital. Tapos kinaumagahan, ako yung nagbantay. And mga tanghali na is bumalik na ulit ako sa Tuguey. Hirap lang guys kasi 3 oras yung biyahe namin, tapos mula sa bahay namin pumunta pa kami dun sa ano, sa terminal ng van. Biyahe 30 minutes. So yun lang guys.